Naman guys, itatanim na natin yung ating gulay. Ipapaya natin yung mga lupa guys. Ayan. Sorry guys. Unahin natin yung alugbati. Putulin na natin ng tatlo-tatlo. Sige, tanim. Aray, daming langgam. Partner-partner lang natin guys. Putulin natin para marami. Ay, sorry. Hati-hatiin natin guys para marami. Para hindi na ako bibili ng gulay kasi ang mahal.
Aming langgam. O, di ba guys? Ayan na ang aking alugbati. Dito naman na part, talbos na naman ng kamote. Ito. Tanim naman natin tong talbos ng kamote. Kaya dyan na muna kayo guys. Ito na guys, tatanim na ako ng talbos ng kamote. Masarap tong talbos. Ilagay sa sabaw, isa salad mo. Daming gagamitan ng talbos. Putulin lang natin para maging marami.
Ayan na guys. Yung talbos, yung alugbati, ito yung okra, tsaka ito yung sitaw guys. Mamaya diligan ko yan kasi kuha pa ako ng tubig. Bukas doon gagawa ako ng, ay, tanim ako ng talong. At ito guys, oh, <laughs> yung kamuting kahoy. Tanim kasi ako ditong kamuting kahoy. Paramihin natin yan. Magtanim ng kamote. Opo. Ayan, may kamote pa. Yan. Dito ako na part magtatanim ng talong. Meron akong sitaw, alugbati, talbos kamote, okra, talong naman bukas. Kaya guys, bye! Please follow me. Bye na!